Alright, so hello guys, magandang araw sa inyo and welcome back again na naman sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial na naman. Bali, continuation pa rin ito ng pag-wiring natin sa system ng ating motor, which is stator, CDI, ignition coil, regulator or rectifier, ignition switch at battery. And syempre may mga ano na tayo dyan, may mga list na tayo dyan ng mga color coding natin kung ano yung meaning at kung saan sila nakapwesto or yung mga designated position nila. So syempre lahat ng components natin dyan may mga color coding na yan. Yun, bali hindi na natin patatagalin pa ta. Umpisa na natin yung video tutorial natin. Sa nakaraan mga boss, AC type kasi yung wiring natin, which is alternating current or yung stator drive type, which is meron siyang main coil. So bali ngayon operated na yung wiring natin, mawawala na ngayon yun kasi nga yung system ng motor natin is kumukuha na ng source sa mismong battery. So ayun, mas pinadali pa yung pag-wiring ng battery operated kasi nga nabawasan yung wires, at the same time, ayun, dumali yung proseso. Okay, so umpisa na natin. Sa stator natin mga boss, tulad nga ng sinabi ko, andyan na yung mga listahan. Unahin na agad natin dito sa white wire. So yung white wire daw natin mga boss, kapag hinanap natin yung meaning dyan, andyan yung charging coil. Ayun, so kulay white. So kapag hinanap naman natin yung kakulay niyan, makikita natin yan dito sa regulator rectifier. Take note nga pala mga boss, yung kulay white na yan, kapag aftermarket na yung inyong for example regulator or rectifier, ibig sabihin kapag hindi na siya original, so nasira and then nagpalit kayo, mag-iiba yung color coding niyan. Same lang din dito sa stator, nagiging kulay pink yan mga boss. Okay, so bali, ayun, ipag-connect na agad natin mga boss. So yung kulay white daw, pinag-connect natin dito sa, yan, napakatuwid, sa white ng stator at sa white ng regulator rectifier. Okay, next naman yung kulay yellow ng stator mga boss. So kapag hinanap natin yung meaning ng yellow, ibig sabihin yan yung ating light coil. So makikita naman natin yung yellow na yan mga boss sa regulator or rectifier. Siyempre, connect na agad natin yan. Huwag na natin patagalin pa. Yan. At huwag natin kalimutang i-jump. Yan. Okay, so connected na yung dalawang wire natin. Yan. So bali yung pangatlong wire dito mga boss, which is wala na, yun yung ating main coil. So dahil nga battery operated na, hindi na natin kailangan yon. Next, proceed na tayo dito sa blue na may stripes na white. So kapag hinanap natin yung blue na may stripes na white sa ating listahan, yan yung ating pulser or trigger. Again mga boss, tulad ng sinabi ko dun sa nakaraang vlog natin, kung mapapansin nyo wala na yung pulser dito, hindi ko na lang siya nilagay para maging madali na lang yung ating tutorial kasi nga yung blue na may stripes na white na yan, yan yung ating wire ng pulser. So kapag hinanap natin yan mga boss, makikita natin yan dito sa CDI. So doon lang natin makikita yan. Kaya ang gagawin natin, syempre ano pa ba, pagkukonekta na natin yan.
Okay, so connected na mga boss yung blue na may stripes na white. So next naman tayo mga boss sa may last wire natin, which is itong kulay green. So kapag hinanap natin yung green na yan mga boss, ang ibig sabihin daw ng green yan yung ating ground or negative. Okay. So lagyan na agad natin yan ng ground symbol. Okay. So yung ground nga pala natin mga boss, pwedeng pagsamasamahin natin lahat yan, no? Kasi kung mapapansin nyo, lahat ng components natin may green siya, green wire. Yon. So para madali na lang mga boss, lagyan na agad natin sila ng ground. Yan. CDI, lagyan na agad natin ng ground. Or pagsamahin na natin sila ng negative terminal ng battery para isahang wire na lang. Okay, so lahat mga boss may ground na. So tapos na nating wiringan yung ating stator. Bali next naman yung ating CDI. So sa CDI naman tayo mga boss. So sa CDI natin may wire na yung dalawa, na wiringan na natin. Next naman mga boss, dito tayo sa black na may stripes na yellow. So kung hahanapin natin yung kukulay niyan mga boss, makikita natin yan dito sa ignition coil. So ang ibig sabihin naman ng black na may stripes na yellow, ayun nga, yan yung wire papuntang ignition coil. Siyempre connect na natin yan mga boss. Yan, i-jump natin dito. Jump. At connect na natin dito sa may ating ignition coil. So connected na yung black na may stripes na yellow sa ignition coil. At the same time, meron na tayong ground doon. So tapos na yung ating ignition coil. Next naman mga boss, yung red natin mga boss. Kung mapapansin nyo, may mga kakulay yan. Yung red na yan mga boss, i-connect natin yan dito sa may, unahin na natin to. So dito muna tayo sa red ng battery mga boss. I-connect natin yan dito sa ignition switch. Okay, so tulad ng lagi kong tinuturo mga boss, yung red ng ating battery terminal, papunta yan sa ignition switch. Pero may fuse yan, dadaan pa yan ng fuse. Ngayon, kapag ka sinusi mo yan mga boss, yung current na galing sa battery, lilipat lang yan sa ating accessory wire. So ito na ngayon yung ating accessory wire. ACC. Yan yung ating accessory wire mga boss. Ngayon balik tayo sa CDI mga boss. Yung kulay red na yan mga boss, hindi natin ipagkukunik yan sa mga red wire. I-connect natin yan dito ngayon sa ating accessory wire. Ayan. So sa accessory wire natin i-connect yan mga boss kasi nga yan yung nagsusupply sa ating CDI. Ayan. So from accessory wire, kukuha yan ng source sa ayun nga, accessory wire, pupunta yan sa CDI, and then siya yung magti-trigger or mag-store ng current at pipitikin naman nito ng ating pulser para isupply sa ating ignition coil. Ngayon, para ma-off natin yung engine kasi nga wala na siyang kill switch, i-off lang natin yung ignition switch, ma-off na yung or makakat na yung supply ng ating CDI. So, ganun lang kasimple mga boss. And lastly, yung ating regulator or rectifier, nag-iisang wire na lang naman yan. Idedirekta na natin yan dito sa ignition switch din, which is dito sa may red wire. Yun. So, ganun lang kasimple mga boss. Na-wiring na natin yung ating motor, which is battery operated. So, napakasimple lang mag-wire ng battery operated mga boss kasi nga hindi na ganun karami yung wire. Wala na siyang main coil, wala na siyang kill switch. At the same time, two wires na lang yung ignition switch. And yung, again, inuulit ko, yung pinakatrabaho na lang ng regulator rectifier natin is mag-charge ng battery. So, ito yung magpo-produce, ito yung magmamanage, at ito yung china-charge. Okay, so ganun lang kasimple mga boss. Bali, hanggang dito na lang siguro. And abangan nyo pa yung mga susunod nating content na gagawin para mas makatulong or mas marami pa tayong maibahagi sa ating mga kaibigan na nag-uumpisa or wala pang idea. So bali hanggang dito na lang mga boss, at sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.